May gulay pa sila, oh. singkwenta bawat balot. Ang pwesto namin puno na naman. Ayan, white moms, assorted, and dorados. Also the sunflower. Ang laki ng mata, oh. Sa ngayon, mura pa lang ang mga bilihin kasi yung mga tao nag-iipon pa ng ah, budget or ah, puhunan nila para sa February fourteen. Kaya magkakabilihan na lang kapag malapit na yung February fourteen. Like uh, eh, February twelve, umpisa na yan, dumadagsa ang mga buyer. Ngayon ay wala pa tayong mga buyer na marami, ilan-ilan pa lang. Ito naman yung remix, ito naman yung Jaguar. Ngayon kasi hapon kaya konti pa lang yung mga display. Hindi kami makakapag-display sa labas dyan. Yan yung harap namin. Yung dating Saint Jude Hospital, naging uh, flower shop na siya.
Ito naman yung Uncle John. So harap namin ay Uncle John at saka Saint Jude Hospital at saka Saint Jude School. Yung door na yan, dito yon, dito nakapwesto yan sa tabi namin.
Puro gulay si Sindong ano.
So,
May cake din talaga nung bumili sa akin. Pero sa ibabaw. Naman ako nag-uwi.
yan ay one twenty. Ayos. Ayos ah. Kaganyan ah. <laughs> Ito na yung dating Saint Jude Hospital na naging ano. Asan yung pwesto ni ate ano? Saan yung pwesto ni ate Yolanda? Yung nagkakape.
Doon sa likod, te.
Ah, dito ang daanan?
Doon, di ka doon. Ikot ka doon. Ikot ka doon.
Okay. Akala ko dyan sa loob. So, wrong, wrong way ako. Wrong way ako ng daanan. <clears throat> Ay, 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 ang cute naman yan, oy. Plastic yan, plastic. Ito, tunay ito. Yan, dito na tayo sa entrance.
<laughs> Okay, ah, dito na ang iyong bagong pwesto ah. <laughs> Kala ko pharmacy. <laughs> Pharmacy yata pero mali yata pala. Ano mga chicheria pala.
Pizzeria.
At saka kung ano-ano dyan.
Na ano, hindi pa nga ako pupuno eh.
Yung dating botika naging ganyan na. <laughs> Sabi ko, i-surprise ko nga si Ate Yoli doon. <laughs> Oh, i-flex ko yung pwesto ni Ate Yoli dito sa bago niyang. Oy, may ice cream siya. Oh, na masinso na si Ate Yoli. Oy, ano naman ang ibibigay mo sa akin para naman sa susunod? Ano, anong magandang kainin dyan?
Ano?
Alin?
Ito. Ito yung kinain namin kagabi, oh.
Wala ba, wala bang melona ikaw? Wala kang melona?
Ayan. Libre lang yan.
Wala kang melona? Uy, melona!
Oh, meron na!
Masarap yun!
Ay, oo, wala na. Ubos na.
Ah, pero mayroon ka dati.
Oo, meron na lang.
Ah, kaya. <laughs>
Sabi ko.
Ayos ah. Iiwanan mo yata kami dun ah. Parang may, may nararamdaman ako, iiwanan mo kami dun ah.
Hindi. Very much yun. <laughs>
Meron tayong free test na ice cream ni Ate Yoli. Ano? Hi!
Oh, eh, may meron pa bulaklak, oh.
Mm.
Bulaklak.
Mm, dami.
Dalawa bulaklak yung tinanggal ko.
Kumakain ako eh. Sarap.
Tinanggal ko. Ano ang aso ko yan? Hindi naman puti yun. Hindi naman subot. Dahon talaga yan.
Ano pang plano mo ibenta dyan?
Lahat! Kulang pa ako sa ganyan.